Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang babasahin ko ngayon at pagninilayan ay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Dapat pagtiisan nating malalakas ang mahihina sa pananampalataya at huwag ang sariling kasiyahan lamang ang isaisip. Bigyan natin ng kasiyahan ang ating kapwa kung ikabubuti niya upang lumakas ang kanyang pananampalataya. Si Kristo man ay hindi naghahangad ng sariling kasiyahan, kundi ayon sa nasusulat, sa pag-alipusta nila sa iyo, ako ang inaalipusta. Anumang nasa kasulatan noong panguna ay nasulat sa ikatututo natin, sapagkat lumalakas ang ating loob at nagkakaroon ng pag-asa kapag binabasa natin ang mga aral na natatagpuan dito. Loobin nawa ng Diyos na nagpapatatag at nagpapalakas ng loob na mamuhay kayong may pagkakaisa kay Kristo Jesus. Sa gayon, sama-sama kayong magpupuri sa Diyos at sa Ama ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang natawag pansin sa akin dito ay yung pagtitiis. Minsan kasi meron tayo nakakausap na nagkakaproblema sa pananampalataya. Kaya mahalaga na ugatin natin ang pinagmumulan ng kahinaan at tulungan ang taong iyon, hindi pagtawanan at kutyain. Kaya napakahalaga ang pagtulong-tulong na ginagawa natin. Minsan hindi indicated o hindi alam ang sinasabi, minsan galit na lang, no? Minsan maraming Nakikita natin sa kalungkutan. Pero magandang bigyan natin ng panahon at pakinggan ang nasa sa loob. Kaya napakahalaga ang pagtitiis, pakikinig, at pakikipag-usap sa mga nahihinaan ng loob. Dahil doon, magagalak ang Diyos kung makikita natin na siya ay nagbalik loob, nagkaroon ng muling pag-asa, at sama-sama na tayong magpuri sa Diyos na ating minamahal. Kaya napakahalaga ang puntong ito na anuman ang sabihin sa atin ng ating kapwa, napakaganda yung sinabi dito. Sa pag-alipusta nila sa iyo, ako ang inaalipusta. Kasi kung minsan, kapag tayo nagbibigay ng oras, nagbibigay tayo ng panahon upang makipag-usap sa mga nanghihina, tayo ay kinukutya ng iba. Hayaan natin kutyain tayo dahil bandang huli, ang Diyos ng pag-ibig ang ating kakampi. Manalangin tayo. Ama, tulungan mo kaming masundan ang halimbawa ng iyong anak na naging mahinahon sa gitna ng dusa, sa pakikiramay sa paghirap ng kanyang pinasan. Makabahagi rin nawa kami sa kanyang kaluwalhatian. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. So ito po muna ang aking ibabahagi muli. God bless po, si Kuya Nanding.